Medyo nagkakamabutihan na kami sa iyong kapatid.
Aba!
Oo. Ikaw ba ibuto sa amin? Sakali na <laughs> na ito ang aking binabantayan dahil maraming nagbabanta sa kanyang buhay.
Hindi. Dito tayo, dito tayo. Ah, ganun ba? Maigit binabantay mo.
Ay. Si Amir ba ito?
Kaibigan Mads, si Hamir to.
Oy, Amir, kumusta ka aking kaibigan?
Kamusta? Ito, kakado ko lang.
Tagal, tagal na kitang hindi nakita.
Ay, ano lamang, kakagising lamang at kakamulat lamang sa aking mga mata.
Oh, eh.
At aking nasilayan ang aking pinakagwapong irog.
<laughs> Oo, malaging itlog ko.
Kanina pa yung ano, tulala.
Ayos lang po.
Ano nababalitaan kong iniirugan ka na nito ni Mads?
Aba, parang hindi ka pa ata buto sa amin. Ano ka ba naman? Parang hindi tayo nagsama sa isang kalukuhan at nakita mo naman.
Pinaprotektahan lang rin ako nitong anak.
Teka, teka.
Nakita mo naman, oh,
Tama ba yung narinig ko? Siyang tunay?
nangalin.
Ano yan?
Oo, kaibigan, ito na nga aking iniirog, si Kayla.
Nako, binabati kita kaibigan.
Oh, binabati.
Tao at magiging...
Nakadali ka ng isang, alam mo na.
Oh.
Pumunta ka sa Sabado ah.
Anong meron sa Sabado?
Haharap tayo sa hukom at kasal ng aking kapatid.
Ay, oo. Akala ko naman kung ano eh. Oo naman.
Eh, teka, tayo ko eh, may kinukwento pa kay ano.
Alam mo na ba yung kaso ko? Yung may natanggap akong subpoena?
Anong kaso? Ha?
Eh, natanggap na sa...
Akala ko kasal. Ba't naging kaso?
Iba yung kasal, iba rin yung kaso.
Yun ang ba't pinagsabay?
Ay, nako.
Lintik na yan. Ba't sabay?
Eh,
Alas 8, nauna yung kay Ate Anding eh.
Mukhang madugo yan, ah.
Alas 8 yung kasal.
Alang hiya ka. Imbes na ipagdiwang ang kaligayahan ng pagkakasal nila eh, sumabay ka pa.
Ngayon yung...
Ka pa nagpauna sa ibang ano.
Uy,
ay,
hindi ko
Talaga to.
eh,
Oh, teka nga.
kasalanan yon.
Doktora.
Magandang hapon.
May alert.
Gobernadora ata 'to.
oo, eh, si Kayla.
Magandang ano, hapon sa'yo, Gobernadora.
Ah, si Bill.
Nagawa sa isipan, kaibigan, kaya hindi ka masagot.
Ay, ganun ba?
May,
Nandito pala gobernadora nyo, Kapitan.
Hmm. Kaya si Nicolas.
oh, eh, parang ano, parang may sabihin na ito sa darating na Sabado ata, patungkol sa hindi ko alam kung anong kadahilanan ba't pinapatawag ng hukom.
Eh, yun lang.
Kaya medyo binabantayan ko dahil nga isa rin ay kinuha niya akong tagabantay muna sa ngayon dahil nga baka may anong mangyari sa kanya bago mapatawag sa hukom. Wala rin akong magawa kaya samahan ko na lang muna hanggang matapos ang kanyang ano, hindi ko alam kung anong pag-uusapan nila, kanyang katunggali.
Juan Luna ho ata katunggali ni Gobernadora.
Hindi ko alam, hindi ko nakita. Pero ang sabi niya, pinapatawad. Hindi ko nakita yung subpoena. Anong nakasulat?
Hindi, pinakita ko kasi sa akin.
Ah, nakita mo?
Gobernadora ang kanya.
Sinong kaniyang katunggali? Sino nagrereklamo sa kanya?
Kanyang sulat.
Patungkol saan?
Si Juan Luna ho ata.
Juan Luna.
Hindi, ang kwan ng gobernadora, ang huling pulong ata ng gobernadora eh, nakasagutan ho ata si Ginoong Juan Luna sa mismong pulong sa Armadillo.
Saan ba? Saan?
No? Kwento ng gobernadora ho kasi Ginoo, eh, patungkol ito sa negosyo ng gobernadora.
Ay!
Tara, doon tayo sa himpilan.
Tara.
Grabe naman yung sibil na yan, nabalian ng ano, sa ng kapatid.
Nako!
Ano, ala, ala.
Nako, nako, nako. Nako!
Ano ba? Ano?
Nako,
Baba niyo yung kamay niyo.
nakataas ang aming mga kamay, mga kaibigan.
Ibaba niyo.
Baba nyo, ibaba nyo.
Ay, maganda kung ganun.
Hindi nyo kailangan magtaas ng kamay.
Ibig sabihin eh, kahit nakabanda na kayo, nakaganyan eh.
Huwag ka na makulit. Makinig ka na lang.
Ay, sige ho, sige ho. Ay, sige ho, wala ho problema.
Anong pangalan mo, kaibigan?
Ako si Mads Mangangaso, mga kaibigan. Ay, parang huli natin pagkikita. Ganyan din ang mga kasuotan ninyo. Nung ako'y pinapahanap yun ng mekaniko, naalala ko pa yon.
Hmm.
Nagbigay pa nga kayo ng $100 sa akin, mga kaibigan.
Tama ka dyan.
Napakatagal na panahon yon.
Eh,
Oo.
ano bang,
Sino yun nasa likod mo?
Eh si Gobernador Kaylalim ng New Austin, eh aking binabantayan sa ngayon dahil nga hindi ko alam kung bakit parang may mga problema at ang mga tao dito.
eh, matanong kita, ano bang, kumusta naman ang buhay mo dito?
Ay sa pagiging matador ho, ay napakarami ko na
Sino to? Sino to?
Walang niya.
nakakasalamuha. Ito rin ang buhay nito.
Ikaw ba'y mag-isa pa rin sa buhay ngayon, Mads mga aso, o meron kang sinasamahan na pamilya
Ay sa ngayon eh, wala pa. Kita mo nga naman ang aking apelyido eh.
o grupo?
Wala pa. Wala akong masama na grupo. Alam nyo naman, ang pabihira lang tanggapin ng mga tulad kong walang trabaho.
Ginoong BJ.
Matador lang ho tayo, pero marami tayong nakakasalamuha.
Siguraduhin nyo lang ha, kasi marami kami matatenga dito sa mga bayan.
Masabi, masabi.
Ay, wala ho akong ano, wala ho akong kahit anong grupo dito.
Pati mo nga tapos yung tago mo.
Ano?
Pero meron akong, may mga bagong dumating na parang hindi naman, parang hindi kasamahan ang kanilang dinadala dito sa bayan.
Pati mo tapos yung tago mo. Ito. Hindi, ito.
Eh, minsan na rin ako nabandido ng grupong tinatawag
Hmm.
Hindi ka masakyan.
nilang Talipandas. Eh, dito-dito sila nag-usap-usap ng mga sibil, dito mismo sa ating kinatatayuan.
Talipandas.
Merong pinaparating ang grupong iyon para sa mga taong nagtatago sa bayan.
Hmm.
Eh, yung sa akin lang, parang yung mga grupong yun, eh, gumagalaw lang sa salapi. Pero hindi yun, parang hindi katiwa-tiwala ang kanilang kinikilos.
Sa tingin mo sa itsura namin, katiwa-tiwala ba kami?
Sa nakita ko naman sa inyo, eh, pinababa niyo naman ang aking kamay. Eh, bakit hindi naman nakatutok kayo ng mga baril sa aming mga mukha? Eh, wala naman ho ako nakikitang pangit sa inyo. At wala akong nakikitang hindi maganda sa inyo.
Hmm.
Pero hindi natin masabi ang mga ibang tao dito sa bayan. Baka
Kaya nga, marami pa naman kaming ano, marami pa naman kaming nabalitaan na may maraming tao na may maraming sinasabi tungkol sa grupo namin.
tulad niyan.
Kumbaga ito'y naninira.
Ay, ganun talaga.
Pilit kaming pabagsakin. Eh, kaya kami na parito ngayon para isa-isahin yung mga bawat rancho o bayan para kumprontahin yung mga tao na yun. Na yung maraming sinasabi o puro dada lamang.
Ay, sa nakikita ko kasi pag ganyan, eh, tulad niyan, nagpunta ulit kayo dito at makita ng ibang mga tao rito, eh, sigurado akong magkakaroon na naman ng panibagong sitsit sa
Umayos ka nga, Carlo.
Sino tong mga to?
bawat isa na naman kung ano sasabihin na naman ng mga yan.
Ha? Ikaw, magtanong.
Eh, sigurado akong babalik rin na naman ang pagpunta nyo rito.
Tanong mo.
At sasabihin na naman kayo ay nag-aasig ng lagim.
Maraming sinasabi, kami yung nagbabandido, mga ganong bagay.
Di ba gobernadora ka?
Hindi ko yan alam.
Eh, sa amin naman,
Ginoo, magdandaan mo kayo.
Hindi mo alam.
siguraduhin lang nila na tama yung paratang nila sa
Ano kayo.
Eh, huwag ho kayo dyan sa likod ng aking kabayo.
amin.
Lumayo kayo.
Ay, yun nga.
Kayo ang lumayo.
Yun nga ang aking iniisip. Ay, ako'y wala naman akong kahit anong grupong sinasamahan.
Oo.
Pero meron mga taong nagbabandido sa akin na nagpapadala ng mensahe tulad ng mga
Mahulog.
Maupo muna ho kayo dyan, mga binibini.
talipandas na iyan. Eh, maliit na grupo yung mga yon, pero matitinik din at pero may kagalingan din sa kanilang mga galawan.
Mawalang galang na lang po.
Dahil nga hindi ko nga makita-kita kung saan-saan nagtatago yung mga yun.
Ah, ganun ba?
Bigla na lang sumusulpot pag may gustong gawin. Pero sa tingin ko,
Sige, tingnan natin.
makakaano nyo yung mga taong yun, pero medyo may kabutihan din ng mga yon. Katulad ng inyong pinapakita ngayon sa bayan. Kasi kung nag-aasik kayo ng lagim, eh, nakatali na ako siguro.
Basta ito lang, eh, may gusto lang kaming iparating sa inyo. Kasi marami kaming matatenga dito. Sa oras na may marinig namin galing sa kanila na tungkol sa grupo namin na naninira at maraming sinasabi. Tapos nagbanggit ng pangalan kung sino-sino yung nag-uusap ng ganun tungkol sa amin.
No.
Ito daw, eh, lobo. Ito daw yung to.
Hmm.
Ito yung may malakas pa ito mo.
Ah,
Ano? Eh, marami itong lalaban sa bayan na yan.
lagi ho ako nababandido kaya yung mga talipandas eh, na ilang beses na ako na
Baka pwede kang magbigay ng impormasyon kung sino-sino itong mga to.
ay pwede naman ho, pero sila mismo nagpunta rito at nagpakilala bilang talipandas na tagahingi ng salapi sa mga taong nangangailangan din sa kanila.
Pangalan, Mads.
Pangalan ni si...
Gusto ko ng pangalan.
Teka, kung maalala ko eh si...
Bakit ano? Bakit?
Oh, ano, sige, isa-isa lang.
Ano ba sa tingin mo dito sa grupo na to? Ito ba'y bandido? Ano? Kasi unang-una, kung mabait sila, ba't sila nangingikil ng salapi sa bawat mamamayan dito?
Alin ba yung... Kasi meron din mga galing sa Mandilo. Eh, yung mga yun, galing Estados.
Yung tinutukoy mo talipandas.
Talipandas.
Unang-una, ba't ayaw nila magtrabaho? O
Isa tingin ko ngayon eh parang nakahanap nata sila ng kanilang pinaglilibangan.
yun nga, magbanat ng buto.
Yung mga yon, hindi ko lang alam.
Ah, ganun.
Eh mga
Ginawa nilang libangan yung ganung bagay.
taga-estados, hindi mga taga rito yun. Biglang pumupunta pagka may gustong gawin. Pag may inutos sa kanila, eh biglang nagpapakita yung mga yon.
Mm.
Ngayon mga nakarang araw, parang hindi ko na makita yung mga yon dahil nga hindi ko alam kung bakit.
Mm.
Ay, isa-isa na nga lang sila dyan sa tabi-tabi.